Kamusta mga apo? Handa na ba kayong tumawa ng walang tigil? Ito na ang pinaka-wild, pinakamalupit at pinakawalang preno na kalokohan sa internet. Kaya ihanda na ang inyong tiyan dahil sigurado sasakit yan sa kakatawa. Tara, simulan na natin ang kasiyahan. Yung nakita mo si Crush, kaya syempre, pakitang gilas.
Oh.
Bakit kasi bigla mong inalis, iho? Kung ganto ba naman ang magsiserve sa'yo, magiging vegetarian ka talaga.
Bisa nggak sih nggak duduk di meja? Waduh.
I love you, mwah.
Eka, day off muna tayo sa pagiging pabebe. Ito namang dalawa, walang pinipiling lugar pagdating sa kaswitan.
So weird.
Naku, pasalamat ka iho na walang kahit anong hawak niyang si nanay.
Bagong biyak na buko, ang sarap nito, Nesruta Buko, why not?
Bahog bilak.
Buko masarap, made with real fruit juice, Nesruta Buko, why not?
Bahog bilak.
Buko masustansya, rich in vitamins.
Favorite nyo din ba si Pikachu? Comment yan sa baba.
Sige kag panglibak niya kada Domingo ka mo simba. Mura kag Santos nga giutang.
Abay, huwag kayo puro nood lang. Mabigyan niyo naman ako ng like at subscribe. Yung di mo maitago na babae ka pa din. Yung bumili ka online kasi mura.
Talo.
Abay, siguradong walang sayang kay Ineng.
Eh? Huh? Eh? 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 Eh?
Ang galing mo, Andoy!
Okay lang yan kahit nung paalam ang pumuti. Ang tunay na kaibigan, tatawanan ka muna bago ka tulungan. Abay, kuhang-kuha na. Sa wakas, natagpuan mo na ang para sa'yo. Oh, mga apo, dito ko na muna tatapusin ang kalokohan natin. Tandaan nyo, sa buhay bawal ang seryoso. Dapat laging may kabalbalan.